Sa mga nagpa-follow up sa bahay, nasa YT ko po yung ibang update. So, check nyo na lang po yung YT ko, no? Nandun po sa YT. Tapos yung mga nag-comment sa YT ng status, kung gawa na ba, kung ano na yung update, yung huling update, yung huling kaganapan. Dito sa Facebook ko naman, meron din naman. So, yung huli kong punta nung day off ko nakaraan, ang natatapos pa lang po yung banda sa dulo, Block 71, yun tapos na. Ang ikakabit na lang po doon is solar panel na lang. Pero yung dito po malapit sa main gate, yung mga Block 2, Block 1, Block 3, mga ganon, tinatayo pa lang. Pero buo na siya. Buo na yung second floor. Yung the rest, ground floor pa lang. Tapos yung the rest po, yung mga nasa dulo po, mga Block 50, mga ganon, buo na siya. Buong buo na, ha? Tapos naglilinya na din po ng kuryente. So, ang sabi sa amin, probably naman po this year, mato-turn over or early ng first quarter po ng 2024. So, sa mga nakapag-BBS na or nakapag-seminar na po under kay Pag-IBIG, so don't worry po dahil ang kasunod po niyan, magsiseminar na para sa susi. Kasi, magpe-payment muna kayo niyan after. Tapos, yun. Basta may pagkatapos nyo po mag-seminar, NOA po yan. After po ng NOA, NOA po ha, Notice of Approval, galing po kay Pag-IBIG. So, after nun, mag-first monthly na kayo, mag-a-advance na kayo ng payment. So, after po nyo mag-advance ng payment, mag-turn over po sa inyo ng susi. So, yun po yung process, no? Pagkatapos ng seminar, kumbaga yung BBS na tinatawag. So, sana nakatulong ako sa inyo, ha? Yung mga the rest nyo na tanong, sige, i-PM nyo na lang sa akin or comment, ha?